Madi kalaki. Oh, laki oh.
Paget yan.
Paget. Yan, nahuli sa fish pond. Ay, buhay pa. Ay, buhay pa. Buhay pa. Ang cute. Wadi. Gumagalaw pa. Gumagalaw pa siya. Mabigat. Yan, inihaw na si Paget. Hindi kalaki ay. Tapos gagataan. Sarapin.
Ano naman yan? Gulay.
Luto na si Paget. Madi kalaki ay. Malaki.
Mas malaki una kong huli.
Smile. Nakasmile siya.
Wala yan ah.
Oh!